Alright? So our topic for tonight is sleeping through the storms. Once again, pa-heart naman kung clear po yung ating slides, visible. Okay. Ang main text po natin is from Mark chapter four, thirty-five to forty-one, and yung ating final verse is from Zephaniah chapter three, verse seventeen. So allow me to read through kung ano po yung ating uh, main text na pag-aaralan tonight para patuloy po tayong ma-encourage, ma-empower ng salita ng Diyos. Sa Marcos chapter four, thirty-five to forty-one, pinatigil ni Jesus ang bagyo. Yan. So mamaya, aalamin natin ano-ano bang mga bagyo ng buhay yan na kayang patigilin ng ating Panginoon. Kinagabihay sinabi ni Jesus sa mga alagad, tumawid tayo sa ibayo. Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sila sa bangkang sinasakyan ni Jesus upang tumawid ng lawa. May iba pang mga bangkang nakisabay sa kanila. Habang naglalayag, inabot sila ng malakas na bagyo. Kaya't ang bangkang sinasakyan nila ay hinampas ng malalaking alon at ito'y halos mapuno na ng tubig. Si Jesus ay natutulog noon sa may hulihan ng bangka, nakahilig sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami?" Bumangon si Jesus at sinaway ang hangin, "Tigil!" At sinabi sa lawa, "Tumahimik ka." Tumigil nga ang hangin at tumahimik ang lawa. Pagkatapos sinabi niya sa mga alagad, "Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya?" Natakot sila ng labis at namangha. Sabi nila sa isa't isa, "Anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya." Amen. So pagpalain ang pagkakabasa ng salita ng Diyos. So dito maraming katanungan na pinukol ang verse, 'di ba? Sabi dito, "Guro, baliwala ba sa inyo kung mapahamak kami?" 'Di ba? Bakit kayo natatakot? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin kayong pananampalataya? And then, anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya. So, ipaponder natin yung mga questions na ito na nabasa po natin and how important are these questions in our daily lives? Gaano kahalaga na maunawaan natin ano ba yung kapangyarihan ng Diyos over the situations of our lives? Ano ba yung pananampalataya natin sa Panginoon na kahit na may mga pagsubok ng may problema ng buhay, dapat meron tayong assurance na kasama natin ang Lord. Alam niyo po, very powerful yung verse na binasa natin. Kung babasahin po natin ito, the story was mentioned in three Gospels. From Matthew chapter eight, twenty-three to twenty-seven, Marcos chapter four, thirty-five to forty-one, and Lucas chapter eight, verses twenty-two to twenty-five. Yan.
Tingnan niyo po, ito yung um, background ng storya kung babasahin mo from Marcos chapter four. Yung binasa natin, matatagpuan natin sa Marcos chapter four verses thirty-five to forty-one, yung pinatigil ni Jesus ang bagyo. Pero before that, marami pong mga talinghaga, marami pong pagtuturo, himala ang ginawa ang Lord. Yung una, yung talinghaga tungkol sa maghasik. Then, in-explain yung layunin ng talinghaga. And then, yung paliwanag sa talinghaga tungkol sa mga hasik. And then, binanggit yung walang lihim na hindi mabubunyag, talinghaga ng binhing tumutubo, talinghaga ng butil ng mustasa, ang paggamit ng mga talinghaga. Then, saka binanggit yung verse na binasa natin about yung pagpapatigil ni Jesus Christ ng bagyo. In the same way, dun sa Book of Matthew naman, andun yung pinagaling ni Jesus ang isang ketongin, 'di ba? Pagpapagaling sa katulong ng Kapitang Romano. Maraming pinagaling si Jesus, ang paglilingkod kay Jesus, and then yun nga, pinatigil ni Jesus ang bagyo sa lawa. Kanina more on, dito more on talinghaga, then dito meron na ngang pagpapagaling na ginawa ang Lord sa Book of Matthew before nangyari yung miracle doon sa, sa lake. Sa Book of Lucas naman, yan, mga babaeng naglilingkod kay Jesus, talinghaga again tungkol sa mga hasik, inulit yon. Layunin ng mga talinghaga, paliwanag tungkol sa talinghaga, talinghaga tungkol sa ilaw, ang ina at mga kapatid ni Jesus. And then yun nga, sa Luke chapter eight, twenty-two to twenty-five, pinatigil ang bagyo. So gusto ko lang i-emphasize sa inyo na sa tatlong Gospels, binanggit yung ating binasang verse, yung story na binasa po natin. So ibig sabihin, ganun siya kahalaga. Ganun ka-relevant yung story na to na si Jesus Christ kahit na merong bagyo natutulog during that time. Diba? Sa N I V version, sabi dito, on that day, when evening had come, He said to them, let us go across to the other side. And leaving the crowd, they took him with them in the boat, just as he was. And other boats were with him. And a great windstorm arose, and the waves were breaking into the boat, so that the boat was already filling. So hindi natin pwedeng iset aside yung experience ng mga disciples during that time. Sabi doon, great windstorm. Diba? So isang matinding bagyo ang na-experience sila na halos mapuno na ng tubig yung kanilang bangka at halos ito po ay lumubog na. Pero mapapansin natin sa verse thirty-eight, but he was in the stern, asleep on the cushion. So si Jesus Christ, bumabagyo ng matindi, malakas ang bagyo, halos lulubog na yung bangka, pero natutulog.
Again, Jesus Christ is all-knowing God, all-powerful God, omnipotent God. Alam niya na may parating na bagyo. Alam niya na bumabagyo, pero natutulog siya. 'Di ba? And they woke him and said to him, Teacher, do you not care that we are perishing? <laughs> 'Di ba? So, wala ba kayong pakialam sa amin? Bali, wala ba kung kami malunod, kami mamatay, ikaw ay natutulog lamang dyan? Parang ganun yung sitwasyon. In the same way, ito naman sa King James Version, ganun din. When the even was come, he said unto them, Let us pass over unto the other side. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship, and there were also with him other little ships. May mga kasamang ibang bangka aside from their ship. And there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship so that it was now full. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow. And they wake and they awake him and say unto him, Master, carest thou not that we perish? So mapapansin natin, Tagalog, N I V, King James Version, talagang yung story remains the same. Di ba? Pare-pareho yung storya. Even in the New American Standard Bible. Sabi doon, Jesus himself was in the stern, asleep on the cushion, and they woke him and said to him, Teacher, do you not care that we are perishing? Yan. So ito yung itsura. Ito yung mga alagad ng Panginoon. Yan, kitang-kita natin may malakas na bagyo. And then nagpapanik na yung mga disciples ng Panginoon, pero si Jesus Christ <laughs> natutulog lang siya. Ang himbing ng tulog ni Jesus Christ, ang sarap-sarap ng tulog ng ating Panginoon. Yan. To cut the story short as well, para maintindihan natin, yung Sea of Galilee, ito po yung itsura nun. Ayan, yung Sea of Galilee kasi, talagang prone talaga siya na magkaroon ng mga storms. Um, unpredictable yung weather kasi parang catch basin siya. Na kapag nagtagpo yung um, hindi enough, hindi tama yung pressure, so magkakaroon na lang ng isang bagyo without their knowledge kung kailan darating. Hindi siya napipredict. Parang katulad din ng mga problema na nangyayari sa mga buhay natin, 'di ba? So in the same way, ganun din. Um, may mga bagyo ng buhay natin na hindi naman <laughs> natin ina-expect, pero biglang dumarating lang. So that's the same um, story na nangyari dito sa time na kasama ni Jesus Christ yung kanyang mga disciples. Pero it's a test of faith. Kasi sila, kasama nila si Jesus Christ, di ba? Pero kahit na alam nila na kasama nila si Jesus Christ, andun pa rin na sila ay nagpanic, di ba? So sa halip na maging um, kalmado lang sila kasi si Jesus Christ nga na Lord, yung Savior nila ay nagpapahinga, natutulog. So dapat naging kalmado rin sila. It's also a lesson to us na tayo as Christians, kasama natin si Lord. Dapat kahit na may mga problema tayo na encounter sa buhay, dapat pareho, ano, patuloy pa rin tayong kalmado. Nananatili tayo, nagtitiwala tayo sa Diyos kasi kasama natin ang Lord. So to reflect, again, Jesus gets into the boat and goes to sleep.
Kasi malamang si Jesus Christ pagod din naman in the physical during that time. Kasi di ba yung binanggit ko kanina, ang daming talinghaga ng ginawa, nagpagaling ng mga may sakit, dumating pa yung kanyang ina at mga kapatid in the physical, di ba? And then habang natutulog siya, a storm comes from nowhere. Again, hindi predictable. <clears throat> Maaring nung sumakay sila ng boat, papunta doon sa kabilang ibayo, maganda pa yung panahon. Then bigla na lang nagkaroon ng malakas na bagyo. At normal lang that the, the disciples were scared. Di ba kahit naman tayo kapag nagkakaroon ng malakas na bagyo, um, natatakot din naman tayo. And then they wake Jesus. And then alam natin that Jesus Christ rebukes the storm. Pinatigil niya yung mga yung um, storm, pero also Jesus Christ <laughs> rebukes the disciples, di ba? The rebuke din ng Panginoon yung kanyang mga disciples kasi nga it's a test of faith. Christ was deep in the storm to try the faith of His disciples and to stir them up to pray. Yan. So minsan ganun din sa sitwasyon ng buhay natin. Kasi alam natin na kasama natin ng Lord. Pero Lord, bakit may mga problema pa rin dumarating sa buhay ko? May mga challenges pa rin, diba? So minsan ginagamit din ng Lord yung mga pagkakataong yan to test our faith and to stir us up to pray. Diba? Kasi kapag wala naman <laughs> tayong mga na-encounter na problema, minsan di natin kailangan ng Diyos, di tayo prayerful, diba? Kaya nga salamat may mga ganitong platform. I know na kailangan mo ang Diyos, kaya umaattend ka ng Bible study, di ba? Jesus will stand with us in the storms in our lives. Again, ang daming storm yan ng buhay. Kanina, di ba, nag-ask ng prayer si Brother Noel. Maaring yung prayer ng sakit at karamdaman, maaring sa pag-aaral natin, time management, sa trabaho natin, sa mga relationships po natin, di ba? Pero if we are to learn from our experiences, then we should also seek to identify the source of the storms. Faith is the answer to fear. Yun ang tinuturo. Every time na natatakot tayo, mananampalataya dapat tayo. Jesus' power doesn't just comfort, but fights for us also. Yun yung maganda sa Panginoon. <laughs> Kasi di ba, ang Lord natin sinabi niya, stop. Ano nangyari? Instantly tumigil yung storm. So ang Lord, if the Lord is willing kung ano man yung storm ng buhay mo, magtiwala ka lang. Pag sinabi ng Lord na stop, it will stop. So manampalataya lang tayo sa Kanya. So meron pa akong pitong learning points na gustong iwanan sa atin. Number one, there is a time to rest. Ito'y para sa atin lahat. Kasi mapapansin mo, di ba, nag-aya si Jesus Christ na pumunta sa kabilang ibayo kasi nga dinudumog na sila ng sobrang daming tao, napapagod na rin naman si Jesus Christ. Kita niya, napagod na rin yung kanyang mga disciples. So si Jesus Christ nag-initiate talaga na ah, important for us to rest. There is a time to rest. Even the Bible is clear to that. Sabi ng Ecclesiastes chapter three verses one to three, for everything there is a season and a time for every matter under heaven, a time to be born and a time to die, A time to plant and a time to pluck up what is planted. A time to kill and a time to heal. A time to break down and a time to build up. There is a time for everything. A time to study, a time to graduate, diba? Matthew chapter eleven verse twenty-eight, "Come to me, all you are weary and burdened, and I will give you rest." May panahon ng paggawa at panahon ng pagpapahinga. Ang pareho ay mahalaga at dapat na pag-ukulan ng pansin. Yan, katulad ng ginawa ni Jesus Christ, di ba? Nagpagaling ng mga may sakit, nag-preach ng Word of God. Ayan. Pero, aside from doing all the ministry, nagpahinga rin ang ating Panginoon. So, in the same way, ganun din. Dapat there is a time for us to rest. Pangalawa, we are not exempted of troubles. Di ba? Maaaring sabihin natin, oh, yung mga disciples, kasama na nga nila si Jesus Christ eh. Christian naman sila. Bakit nagkaroon pa rin sila ng problema? Nagkaroon pa rin sila ng, ng ganitong trouble? Sabi ng John chapter sixteen verse thirty-three, "I have said these things to you, that in me you may have peace. In the world," nasaan po ba tayo? Nasa world tayo. We're living in the world. Sabi niya, you will have tribulation. Di raw tayo exempted doon. But take heart, I have overcome the world. So si Jesus Christ ang nagsasalita niyan for us. Take heart daw tayo because the Lord God overcome the world. Kaya nga we are starting in the finish line. Nagsisimula tayo sa tagumpay ng ating Panginoon sa cross. Hindi dahil Kristyano ka na ay wala ka ng problema. Ang pagkakaiba ay nakasalig ka sa grasya at biyaya ni Jesus na siyang tutulong sa iyo upang mapagtagumpayan mo ang lahat ng suliranin. Wala tayong pinagkaiba sa hindi mananampalataya. Sila may problema, ikaw meron ng problema. Ang big difference lang, kasama natin ang Diyos. Kasama natin si Jesus Christ. Amen? And then kailangan patuloy lang tayo magtiwala sa Panginoon. Pangatlo, call upon the name of the Lord. Isang bagay na magandang ginawa ng mga disciples, 'di ba? Nung time na nagpapanik na sila, time na hindi na nila alam ang gagawin nila, tinawag nila ang Diyos. Magandang pag-uugali po yun. In the same way tayo din, every time na meron tayong problema, tawag tayo sa Lord. Sabi ng Romans chapter ten verse thirteen, "For everyone who calls on the name of the Lord will be saved." Tanging sa ngalan lamang ni Jesus masusumpungan ang ganap na kaligtasan, kaligayahan at kapayapaan. So tumawag tayo sa pangalan, makapangyarihang pangalan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Pang-apat, keep trusting the Lord. Sabi nga ng Psalm chapter forty-six verse one, God is our refuge and strength, and ever-present help in trouble. Isangkot ang Diyos, panganib ng buhay dahil walang tunay na matatag na sandigan kundi ang kanyang kanlungan. Yan, the Lord is our refuge and strength. So sa mga sitwasyon na napapagod tayo, nababurn out tayo, marami tayong kaabalahan, kabalisahan, problema, magtiwala lang daw tayo sa Panginoon.
And then point number five, it reminds us that faith pleases God. Yun, sa magandang katangian na hinahanap sa atin ng Lord ay manampalataya tayo sa Kanya. Kasi that's the only way that we can please the Lord, not in our performance. Diba? Sabi ng Hebrews eleven verse six, and without faith, it is impossible to please God. Ganda, no? Hindi raw natin mapiplease ang Lord kung wala raw tayong pananampalataya because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. Kaya kapag naniniwala ka, kapag nagpe-pray ka, pinaniniwalaan mo, kahit hindi pa nangyari, it will come to pass in God's perfect time. That is faith. Walang imposible sa Diyos. Higit sa iyong salita at gawa, pananampalatayang higit na inaasahan ng Panginoon at maging ito ay regalong mula sa Kanya. And the good thing about it is that yung faith na meron ka pala, regalo din ng Diyos sa atin, di ba? Hindi rin nanggaling sa atin yung pananampalatayang yan. Kaya kailangan panghawakan lang po natin ito. It also teaches us awe and reverence to God. Diba? Sa Luke chapter five verse twenty-six, sabi dito, everyone was amazed and gave praise to God. They were filled with awe and said, we have seen remarkable things today. Diba totoo? Katulad na na-experience sa mga disciples, nagulat sila na kahit yung hangin, kahit to yung lawa, sino daw to at sinusunod. Sinabi niya, tigil, diba? Tumigil, diba? God tests His people through hardships. How we overcome it is evidenced by our awe and reverence to His sovereignty. Kasi the Lord is always in control. Iba-iba yung mga hardships and difficulties that we have. Pero kapag na-overcome natin yan, ayan, 'di ba? So talaga makita natin na dakila pala talaga ang Diyos sa buhay ko, tapat pala talaga ang Diyos sa buhay ko. Truly, the Lord is always in control. And yung ating point number seven, God reveals Himself the mightiest to those He loves. Diba? Don't you realize that? Ang daming mga miracles ang ginawa ang Lord kasama yung kanyang mga disciples. And we're also disciples of God. The Lord pala will reveal so much of His power, so much of Himself doon sa mga tao na nagmamahal sa Kanya at minamahal niya. At tayo yun. Kaya pala kapag may mga hardships ka, difficulties ka, challenges in life, dapat pala praise the Lord. Bakit? Kasi i-reveal ng Lord yung kanyang greatness, yung kanyang kadakilaan sa'yo kasi mahal ka niya. Ganun pala yun. That's the, the way the Lord God shows His love for us.
Na kahit na sa mga sitwasyon na wala na tayong magagawa, sinusurrender na lang natin sa Kanya. Pinapakita niya na dakila siya dahil mahal niya tayo. Amen? Jeremiah chapter ten verse twelve. It is He who made the earth by His power, di ba? Who established the world by His wisdom, and by His understanding stretch out the heavens. Balikan mo yun. Sino ba ang creator ng heaven and earth? Kanino ba galing ang buhay mo? Di ba? Sa Diyos. Kaya kung may mga problema ka, no matter how big, how small is that, maliit lang yan sa Diyos. Magtiwala ka sa creator mo. Amen? Matthew chapter nineteen verse twenty-six, But Jesus looked at them and said, With man, this is impossible, but with God, all things are possible. Diba? Totoo naman, kapag ginamit natin yung ating senses, physical senses, maaaring sabihin natin, oo nga, no, imposible, hindi ko talaga kaya. Hindi ko na alam ang gagawin ko, diba? Pero tandaan mo, imposible sa'yo, but everything is possible sa Diyos. Madali magmahal kapag all things went well. Totoo, diba? Ang dali. Kaya ang pagmamahal ay masusukat sa bingit ng panganib at pangangailangan. Doon lumalabas ang tunay na umiibig. Yan. Kasi nakakalungkot, marami mga Kristyano na kapag may mga problema na pinagdaanan sa buhay, nasusway yung kanilang faith, lumalayo sa Panginoon, nagagalit pa sa Diyos. Amen. Pero dapat, patuloy nilang patunayan yung pag-ibig nila sa Diyos. Patuloy silang magtiwala sa Diyos kung meron silang mga pinagdadaan ng problema sa buhay. Kasi doon talaga mapapakita kung tunay, genuine yung kanilang pag-ibig sa Diyos. So in our conclusion tonight, sabi ng John fourteen verse twenty-seven, Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Ang Diyos ang nagsasalita niyan sa atin. Iniiwan niya yung kapayapaan na nanggagaling sa Kanya. Huwag daw po tayong mangamba. Huwag daw po tayo dapat matakot. And sabi ng Zephaniah chapter three verse seventeen, The Lord your God is in your midst, a mighty one who will save. He will rejoice over you with gladness. He will quiet you by His love. He will exult over you with loud singing. Tayo pong manalangin, Panginoon, salamat Lord sa gabing ito. Tinuruan niyo kami about sleeping through the storms. Alam namin, O Father God, na kasama ka namin sa lahat ng mga challenges, mga problema, mga pagsubok ng buhay na aming kinakaharap. Salamat, Lord, na andun ka. Alam namin na patuloy kami magtitiwala sa inyo. Alam namin na may mga bagay na tila imposible sa amin. Pero Lord, lahat ng bagay ay posible sa inyo, Lord God. It's a matter of trusting you, being faithful to you, O Father God. Kaya Lord, dalangin namin kung ano man yung mga problema namin, kung ano man yung mga pinagdadaanan po namin, turuan, tulungan niyo po kami na i-lay down ito at your feet. Patuloy kami magtiwala sa inyo at patuloy na kayo pong siyang ma-honor, madakila sa amin pong mga buhay. Sa inyo, Lord God, ang papuri't pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.